Yan ka-farmers, good morning po. Ayan, so bali land preparation tayo mga ka-farmers. Ayan, kung mapapansin nyo po, <clears throat> meron na tayong nagawang isang plot. Ayan, bali ka-farmers, yung area natin ay lowland po. Kaya kung mapapansin nyo, grabe po yung tubig. Ayan ka-farmers, bali galing dun yung tubig sa taas papunta dito sa baba. Ayan, bali yung area natin ay kababaan. Ayan ka-farmers yung tubig. <clears throat> Kaya yung ating area ay matubig ka-farmers. Ayan ka-farmers, bali yung plot natin ay mataas. Ayan. Sinadya natin mga ka-farmers na taasan yung ating plot kasi nga ka-farmers, yung ating area ay mababa. Natutubigan ka-farmers kapag sobrang lakas po yung ulan. Kasi dito mga ka-farmers sa atin sa Bicol ay pagka ganitong buwan, simulang September hanggang February ka-farmers ay <clears throat> sobra pong ulan, rainy season kumbaga mga ka-farmers. Kaya ito pong ginawa nating plot ay sadya pong tinaasan natin, ayan, para wag abutin yung ating mga tanim mga ka-farmers. So bali pala mga ka-farmers, dito sa ating ang target nating itatanim dito sa ating area ay ampalaya mga ka-farmers. Ito mga ka-farmers, area natin ay maliit lang. Ayan, maliit lang ito mga ka-farmers. Sinukat ko po, 6 na plat lang ito mga ka-farmers. Kaya ang kakasya lang dito mga ka-farmers na puno ng ampalaya ay 200 lang mahigit mga ka-farmers. Wala po kasi tayong area na malawak. So ayan po sana yung target natin na area. Ayan, kung mapapansin nyo po, yung malawak na yan.
Ayan. Yan sana yung target natin na tatanamnan. Yun nga lang ka-farmers, nasulo tayo. Naunahan tayo ka-farmers. Kaya dito tayo napunta sa maliit na area na to. Ayan, naunahan tayo ni Kuya Imbit. Kuya Imbit, shout out sa iyo. Ayan, inunahan mo kami. Yan sana yung area na target natin ka-farmers. Siguro po libong puno dyan ang sana ang itatanim natin ka-farmers. Yun nga lang, nasulo tayo kaya dito tayo nabagsak sa maliit na area na to. So okay lang mga ka-farmers, dito muna tayo habang naghahanap tayo ng ibang area na malawak. So ayan mga ka-farmers, ano kaya sa tingin nyo mga ka-farmers, obra po kaya itong ganito? Ayan, grabe po yung tubig. Umaagos yung tubig ka-farmers. <clears throat> Sana umubra. Kung sa bagay, mataas naman yung plot natin katulad dun sa area 1 natin ka-farmers, yung unang-una na tinaniman natin ng ampalaya doon sa unahan, sa taas. Doon po tayo unang nagtanim. Yun po, kahit natutubigan ay umobra siya. Kasi nga po yung mga plat natin ay matataas. Kaya hindi po siya inaabot ng tubig. <clears throat> Ganito po, abot tuhod yung kanyang plat. Kaya hindi po siya inaabot. So bali mga ka-farmers, malapit naman na pong magtag-init. Kaya kahit tamnan po natin ngayon ito, mamumunga man lang to, ano na po, magtatag-init na. Kaya magha-harvest tayo nito mga ka-farmers, mainit na po. <clears throat> Yun lang mga ka-farmers. Maraming salamat po. God bless.